So yummy!
Hello, maayong adlaw kanatong tanan. Karon ding adlaw no, magluto ta og kinhason. Ato ang tunuan. Kuan din ni siya guys, balisa. Ayan, init na no ang mantika niya. Gigisa na nato ang atong mga lamas. Ato na ding ilunod ang atong balisa sa kaldero.
Yan, sarap guys. Kailangan din natin kumain ng mga shells. Rich in iodine.
Ito yung sasahog natin guys, gata at malunggay. So after imekos-mekos ang kinhason guys, ato nang ilunod ang ato ang paa ng manok, tsaka yung gata.
Shell sa gata. Wow.
Nga ato lang dahil ni siyang pabukalon guys no. So, mao ni siya karon guys, og luto na ni siya. Pasensya na kaayo no, wala na ko nakuha og video ang pagbutang sa mga seasonings. Kay na-excite na ko nga mukaon. So, let's eat na guys, mangaon ta.
So yummy!
Thank you for watching!